Rochelle Pangilinan, wala sa Eat Bulaga pero nasa It's Showtime kasama ang SexBomb. Sa mahabang kasaysayan ng Philippine Noontime Television, dalawang pangalan ang di kailanman mapaghihiwalay, Eat Bulaga at SexBomb Dancers. At sa puntong iyon, may isa pang pangalan na nakaukit sa puso ng manunood, si Rochelle Pangilinan, ang tinaguriang prime mover ng grupong naging cultural phenomenon noong two thousand. Kaya nang kumalat ang balita na si Rochelle Pangilinan ay hindi kasama sa Eat Bulaga, kundi nasa It's Showtime kasama ang SexBomb. Ito ay parang lindol na yumanig sa buong entertainment industry. Paano nangyari iyon? Bakit siya naroon? At bakit kasama niya muli ang grupong minsang nagpabago ng kultura ng sayaw sa Pilipinas? Maraming dahilan kung bakit hindi kasama o wala si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga dahil na rin sa mga pangyayari na naging dahilan ng kaliwat kanan na isyu tungkol sa Eat Bulaga at kay Rochelle Pangilinan dati. Maaaring maraming netizen ang hindi alam kung bakit wala si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga at siya naman ay nagpapakita sa It's Showtime. Iba't ibang pahayag ang umaalingawngaw sa social media, kaya naman hati ang opinyon ng mga tao sa mga pangyayari kung bakit wala si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga. Isa sa mga tinitignang dahilan ay ang isyu noong panahon na gumulantang sa mundo ng industriya, at ito nga ay ang paglabas niya sa Eat Bulaga ng mga Jalosjos. Dito ay marami ang nagulat dahil hindi ito inaasahan ng marami. Bakit siya pumayag na lumabas sa Eat Bulaga ng mga Jalosjos at hindi sa T V J? Hindi na ba niya nirespeto ang T V J na nagpasikat sa kanya? Ito ang mga tanong na pumasok sa mga isipan ng mga tao matapos itong magpakita sa Eat Bulaga ng mga Jalosjos dati, kaya naman isa din ito sa mga dahilan kung bakit tila iwas si Rochelle Pangilinan na magpakita sa Eat Bulaga ng T V J. Isa pa sa mga dahilan kung bakit wala si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga ay ang pagiging contract artist nito sa G M A. Marami ang hindi alam na siya ay may kontrata sa G M A, kaya naman malaking hamon ito kay Rochelle Pangilinan kung kaya hindi siya basta-basta makakapasok o makakapunta sa Eat Bulaga ng T V J sa T V five. Kung nasa G M A seven pa rin siguro ang Eat Bulaga ng T V J, maaring magpakita o bumisita si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga dahil parehas sila nasa G M A Network. Malaking balakid talaga ang ganitong pangyayari dahil magkaiba na sila ng network. Pero kung papayagan naman si Rochelle Pangilinan ng kanyang management sa G M A na makabisita sa Eat Bulaga ay matagal na sana itong ginawa. Ito ang mga dahilan na kung bakit hindi lumalabas sa Eat Bulaga ng T V J si Rochelle Pangilinan dahil sa mga protocols at rules ng mga T V stations. Marahil ay marami pang dahilan kung bakit wala si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga, pero ang importante ay parte pa rin siya ng Eat Bulaga mula noon hanggang ngayon.
Dahil malaki pa rin ang kanyang respeto sa T V J kahit pa may mga pagkakamali o pagkukulang siya bilang bahagi nito ng Eat Bulaga dati. Sa Eat Bulaga, nabuo ang isang pamilyang tatawagin ng bansa na SexBomb Dancers. Ngunit sa gitna ng kasiyahan at sayaw, hindi alam ng iba ang mabibigat na responsibilidad at pressure ng pagbuo ng pagsayaw araw-araw. Si Rochelle ang utak, si Rochelle ang puso, si Rochelle ang mukha ng grupo. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay walang pagod, walang luha, at walang gustong marating na mas mataas. Habang unti-unting nagkakanya-kanya ng landas ang mga dating SexBomb, may iisang bagay na hindi naglaho, ang pangarap na muling makapag-perform bilang grupo, pero sa isang mas modernong stage na ang audience ay bagong henerasyon. Hindi madaling magdesisyon si Rochelle dahil Eat Bulaga ang tahanan niya dati at SexBomb ang puso niya. Ano ang susunod niyang hakbang bilang artist? Hindi niya pinili ang pagitan ng network. Pinili niya ang landas kung saan muli siyang mabibigyan ng pagkakataong makapagbigay inspirasyon, at dito niya nakuha ang sagot. Noong late nineteen nineties at early two thousands, walang katapat ang Eat Bulaga sa pagdomina sa noontime T V. Ito ang panahon ng boom ng song and dance numbers, comedy skits, at segment na kinahuhumalingan ng buong bansa. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang dance group na hindi lang nagpasikat ng bagong estilo, kundi nagbigay ng bagong mukha ng entertainment para sa mga kababaihang may pangarap. Ito ang SexBomb Dancers, at ang pinakatampok sa kanila ay si Rochelle. Lumaki si Rochelle sa hirap, tulad ng maraming artista na nagsimula sa wala, pero hindi siya natakot mangarap. Sa murang edad, nakitaan na siya ng natatanging talento sa pagsayaw. At nang sumali siya sa open audition para sa Eat Bulaga Dancers, hindi niya inaasahan ang bubuksang pinto, ang pagiging original member ng SexBomb. Mula dancer, naging team captain. Mula team captain, naging choreographer. Mula choreographer, naging frontliner. At mula frontliner, naging isa sa pinakamahalagang mukha ng Eat Bulaga. Sa loob ng halos kalahating dekada, si Rochelle ang naging simbolo ng lakas, tapang, at talento ng mga batang Pilipina na gustong makapasok sa showbiz. Walang araw na hindi siya nakikita sa T V. At sa dami ng segment sa E B, bahagi na si Rochelle ng araw-araw ng mga manunood. Habang tumatagal, nagbabago ang mundo ng showbiz at ang dynamics ng SexBomb. Nagkaroon ng acting projects, recording, teleserye, at iba't ibang ventures. At sa paglipas ng panahon, ang mga orihinal na miyembro ay nagsimulang maghiwa-hiwalay ng landas. Isa sa mga naunang lumabas para magsolo ay si Rochelle. Bakit umalis si Rochelle sa SexBomb at Eat Bulaga? Maraming haka-haka noon, may alitan ba? Napalayas ba? Nagka-issue ba sa management? Pero ang totoo, personal growth at evolving career path ang dahilan.
Hindi siya umalis dahil may sama ng loob. Nag-grow lang ang life niya. May acting, may hosting, may family. Natural lang. At ito ang sinimulang paghubog ng bagong yugto ng karera niya, ang pag-arte, pag-model, at pag-focus sa family life. Lumipat ang focus ni Rochelle sa acting. Binigyan siya ng challenging roles, kontrabida, bida kontrabida, at minsan ay lead role sa G M A. At dito mas lumawak ang kanyang pagiging artista. Habang hindi na siya regular sa Eat Bulaga, nanatili siyang Kapuso star. Noong nagkaroon ng problema ang tape at T V J at umalis ang orihinal na Eat Bulaga hosts, nagbago ang landscape ng noontime T V sa Pilipinas. Dahil dito, umangat bigla ang interes ng publiko sa galaw ng bawat celebrity. Nagbago ang alliances, nagbago ang network programming, at sa mga pagbabagong ito, nagkaroon ng mas malawak na opportunities ang iba't ibang artista na lumabas sa iba't ibang shows. Matapos maganap ang mga pangyayaring ito, may pag-asa pa ba na babalik o makikita si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga ng T V J? Ito ang sagot ng maraming tao at fans ng SexBomb Girls dahil matatandaan natin na bumisita ang halos lahat ng SexBomb Girls sa Eat Bulaga para mag-promote ng kanilang reunion concert at wala nga dito si Rochelle na kanilang leader. Pero hindi pa naman huli ang lahat dahil posible pa naman makabisita si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga ng T V J kung darating ang mga panahon na magtatagpo ang dalawang ito sa iisang network kagaya ng dati. Dahil na rin sa reunion concert ng SexBomb na gaganapin sa December three ay lumalakas ang sigaw ng kanilang fans na magtutuloy-tuloy pa rin ang kanilang journey habang sila ay nakakapagsayaw pa, dahil alam naman natin na sila ay may edad na. Kaya naman hanggat kaya pa nila sumayaw at magbigay saya sa mga tao ay gagawin nila ito dahil lilipas din ang panahon na balang araw ay alaala na lamang ito sa kanilang grupo. Kahit ano pa man ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin makapunta si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga ng T V J, ang mahalaga ay wala nang samaan ng loob sa isa't isa, at darating din ang araw na sila ay magkikita sa iisang telebisyon na naging tahanan ni Rochelle Pangilinan ng mahabang panahon bilang SexBomb.